Picture din kayong dalawa. <laughs> 1, 2, 3. Okay.
Yes, kainan na. Nag-order ako ng pork spare ribs. Na-request ko talaga ang rice nito. Sa menu kasi, fries ang partner nito. Pero sabi ko, rice lang ang gusto ko.
Uy, may mangga sila. At may bayabas. First bayabas. Wow, mangga. Check mo itong mangga. Dalawa. Kuha ko ng dalawa kay mahal. Baya, oy. Mahal kain ng mangga diri, oy. Ay, check ko pala. Muntik ko na makuha yung may, ano, UP. Ang banana.
Hello everyone! Welcome to my YouTube channel! Sa bidyong ito ay magsa-celebrate kami ng Mother's Day kasama si Biyanan. At pupunta kami sa Asian store at mamimili ng chocolate para pasalubong sa Pilipinas.
Hi guys! Kakain kami. Nagutom na ako. Hi Tantan! Ang lola! May biyanan. <laughs> Asawa ko. Ha? Oh, perfect! Kain mo lang yan. Nagluwang na daw yung ano niya, pants niya. Nagpayat na daw siya. <laughs> Oh! It's quiet. It's quiet here, ah. Celebrating Mother's Day. Okay, lakad lang kayo. Video lang ako. Come, come, come. Ganda ng weather. Ang init-init. Wow, grabe. Ang daming tao, guys. Celebrating ng Mother's Day. Puno, punuan. Sa Stads Cafe kami kakain.
Habang naghihintay ay magpa-cute muna ako dito. Mahal kumain sa restaurant ay, pero minsan lang naman sa isang taon. At celebrate naman sa Mother's Day. Special day. Ang asawa ko ay nag-iisang anak ni Biyanan. Tagapagmana ng ari-arian, agoy na lang. Parang meron. Sana lang. Kahit isang anak ka dito guys, magsikap ka pa rin sa sarili mo. Huwag umasa. Yes, rice is life guys. Nag-order talaga ako ng rice. Sa kanila ay fries. Package na meron silang vegetable salad. At ito naman sa aking anak, burger. Chicken burger yun sa kanya. Gustong gusto kong lasa ng spare ribs nila. Ang sarap.
Fish mar, that's not virus. Tata, you can hus hus hus. Hindi ka naman mag-ubos sa pagluto ng bulad. Yeah, I explain. Yeah, it's think mar, it's not you not get sick. Sick. <laughs> Well, <laughs> sick. Sige, complain ka pa dyan sa bulad na pag nagluto ako ng bulad, mabaho daw. Ubo mo sa iba mo yan naamoy, sa UC. Alam mo.
Albert Heijn. Ito yung hanap ko, coconut oil. Ah, cream siya, cream pala ito. Daming avocado oil. Good for and soul avocado oil. Okay kaya yun? Pang salad man yun.
Ah, okay. Ang daming masasarap. Ito, gusto ko to. Kuha nga ako nito. Ito, sarap. Ay, sa mga chocolate guys, bonus lahat. May sale. Tingnan mo yung asawa ko bumili ng chocolate. Wow, pasalubong sa Pilipinas na naman. Ay, nako. Gusto-gusto nila ang Belgian chocolate, 80%. Kumuha ako ng 100% cacao. Healthy kasi yan siya. Oh, naku po. Ngayon na? Now? We need to buy now? It's early.
Ja, ik pak nu al mee.
Ah, okay.
Zo.
Close pa. Late sila ng 2 minutes. <laughs> Ganda ng design. You have to wait, manir.
Ang mahal lang talaga ng Philippine product dito guys. Export na kasi pati mga isda. Lahat mahal, pero okay lang basta makatikim na kahit papaano.
Gulay. Hanap tayo ng gulay. Fresh kong gulay. Hello, everyone. Ah, yeah, basket. Ay, hello.
Hoi.
<laughs>
Hier, kom.
Tingnan nyo guys, Mang Tomas. UFC. May mga Philippine food. Ah, Philippine food, Philippine product. Diba, sana yung sa pinakurat. Walang wala na yung pinakurat. Yung kinukuha ko yung pinakurat eh. Wala man silang magic sarap. Lagi na silang walang magic sarap. Ano yung hinahanap ko, wala na ako. Mama Sita's pang chop suey. Mega sardines. You know, century tuna. Dami mong wala, oy. Ito guys, sarap magpansit. Miss ko magpansit. At itong pansit canton. Diba? Ayan oh, sarap ito super oh. Pansit canton.
Hier dan, 50% discount.
<laughs> Oh, 50%?
Ja.
Oh, tinan mo mga lumpia wrapper. Ang bangus sisig. Frozen cassava. Oh, bangus. Nakakadaghana, oy. Ay, naku, ang hotdog, beef tapa, bangus, marinated bangus. Ay, kadami man kalamia. Oy, mahal. Mahal lang ba siya, guys? Oy. Diba? Ito, ay, wala na sila. Wala man sila yung ano, ay, chicken feet. Hanap ako ng chicken feet. Ito na lang yung gusto ko. Paano ba ito buksan? Mga ito, yung unbeef beef nila. Sarap nito. Gusto kami may taba. Sa ang kopi ko nila. Ang kopi ko.
Ito guys, mga panghalo-halo. Dahil sa mainit ang panahon ngayon, ang sarap maghalo-halo. Nata de coco. Gruntenplatz. Oh, gusto ko magsigang. Pag ako gusto ko magsigang, ayan. Tayo sa likod. Sa likod, ano pang meron dito? Hanap ako ng ano, Black Sesame Seeds. Meron pala yan. Ano ito? Ano nga ito? Ano ito? Oh, cloves. Ka? Cloves. Maganda yung benefits ng cloves. Wala mang cloves sila. Wala na silang Lucky Me. Pansit Canton. Ito na lang Indomie. Okay din naman to. Masarap din siya. Gulayan. Meron silang okra. I love okra. Di ba may mga gulay lang? Isda. Ang isda. Oh, ampalaya. Oh, ampalaya. Yes! Ampalaya ako. Oh, may mangga. Oh, may mangga. Maasim kaya ito. Gusto ko maasim. Ayoko ng matamis. Oh, may niyog. Oh, ang galing naman. Bahay. Ito, yung aking ampalaya at ang the best kong mangga. Mangga hinog. At ang aking okra. Luto ko ito mamaya, okra. <laughs> Hi, Tantan. Okra ko da. Okra, okra. Hotdog. Yan ito, ma. Nee, not coins.
Gewoon dat wachten op coins.
Coins. Wow. Sweet pork longganisa.
Ah,
Sana manalo tayo, oy. Manalo sana kami. Niet te snel.
Nee, zo doen, zo.
Luto ako mamaya.
Zo, like papa, kijk, zo. Zo.
Ito.
Ja.
Ampalaya. The best mangga. Mahal mo lang mangga, oy. Hinog na mangga. Parang medyo ano pa siya, hindi pa siya ready. Asim naman, oy. Hindi pa talaga nga siya ready, guys. Asim. Mahal pa naman. So, isang araw ko pa ito kainin. Para hinog na hinog. Hindi pa talaga siya totally hinog. Matigas. Medyo matigas. Masarap isawsaw sa suka.